Hi guys! May nag-message kasi sa akin. Ang sabi, saan daw merong masarap na kainan dito sa Masbate City? Sakto! Nagugutom pa naman ako. Kaya tara, samahan niyo ako at ituturo ko sa inyo kung saan.
Mm. Itong crispy pata, yung lutong nyo pa lang kung naririnig nyo sa audio nyo, dun pa lang panalo na kayo. Lalo pa kaya yung lasa. Naku, masarap. Di ba?
Dito yon sa Eagle's Grill Restaurant na matatagpuan niyo lamang dito sa Nursery Street, Masbate City. Tara!
Good evening, sir. Welcome to Eagle's Grill Restaurant.
Good evening po. Dito tayo? Okay.
Para sa menu nila dito ay meron silang iba't ibang luto ng mga seafoods, beef, pork, chicken, noodles at marami pang iba.
Yung binabalik-balikan po dito talaga sa amin na yung barbecue, ah, pork at saka chicken barbecue. Yun talaga ang pinaka the best seller dito sa Eagle's Grill Restaurant.
So habang niluluto pa yung mga in-order natin ng mga pagkain, ay itutour ko muna kayo dito sa loob ng Eagle's Grill Restaurant. Actually, meron itong second floor, which is yun yung pupuntahan natin ngayon. Kung nakikita nyo naman guys, yung interior design na itong first floor, eh talagang napakaganda. Pero wait lang, meron pa itong sa taas.
Wow.
Papakita ko sa inyo kung ano yung makikita dito. Tara! So nandito na tayo ngayon guys, itaas na itong Eagle's Grill Restaurant. At kung nakikita nyo naman, eh napakaganda na itong mga chairs nila at table.
Wow.
Grabe. Isa talaga ito sa mga nagustuhan ko dito sa restaurant na to. Napakaganda. Tsaka meron pa kayong backdrop. Tapos may upuan dito sa gitna na pwedeng-pwedeng mag-take ng picture. Ayos!
Meron din pala sila ditong non-air-conditioned dining area para sa gusto ng open air lang.
Ito yon. Na kung saan pwede tayo dito mag-dine in. Yan. Presko. Kung gusto nyo ng sariwang hangin, pwedeng pwede kayo dito.
Makakasama naman natin ngayon ang chef dito sa Eagle's Grill, walang iba kundi si
Chef Lenny, pwede mo ba ako tulungan kung ano yung mga pangalan ng mga pagkain na yan?
Okey. Yeah. Opo, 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 opo.
Okay, umpisahan natin dito.
Oh, ito ito ay tempura, tempura namin, ito ang crispy pata namin be, at saka ito yung calamares.
Mm-hmm. Wow!
Meron kami din ng, ah, ano ba 'to, ah, honey garlic chicken wings, yung chicken wings namin.
Mm-hmm.
Meron din kami ng buffalo wings, ah, yung crab namin, yung spicy crab.
Mm-mm. Buffalo wings.
Yeah, at saka meron din kami ng sweet and sour crab, meron din kami ng, Ano ba ito?
Sweet and sour crab.
Buttered crab. Yung isa is buttered shrimp.
Okay, ano pa?
Ah, yeah.
Ang dami.
Dami nga. Ah, ito. This one.
<laughs> Ano yan?
Ah, crab Shanghai.
Crab Shanghai.
Yeah.
Wow.
Crab Shanghai yan. At sa yung sotanghon gisado. Chapsuy gisado.
Uh-huh.
Yan. Ay, may bulalo pa pala.
Ito, bupalo, ay bulalo, beef mushroom.
At saka yung ah, beef mushroom namin.
Ito po, ano to?
Ah, yeah, cheese stick.
Cheese stick.
Oh, just this is cheese stick.
Ito po,
Oh, is that at grilled? That is grilled.
grilled pusit.
Yeah. Grilled pusit yan.
Ilan taon na po kayong chef dito sa Eagle's Grill, madam?
Ah, dito. Magwa one year na ako.
Magwa one year.
Mm, matagal na.
Dito sa lahat ng mga nakahain na mga pagkain, sa tingin mo, ano dyan yung pi- pinakamasarap na pwede mong mairekomenda na orderin ng mga customer?
Yung pinaka? Ah, ah. Ah, yung mga mga seafoods namin.
Mga seafoods.
Yeah. Yeah.
Maraming salamat po, Chef.
Thank you po. Thank you po.
Opo, kain na tayo at tikman natin itong mga luto ni Chef.
Thank you po. Oh, thank you po.
Salamat! Sa sobrang daming pagkain na nandito sa ating lamesa, eh, in-invite ko na si Missus Shout out, Mami Mels. Dahil kung makikita niyo naman mga kaibigan, kaya ko kaya ito ubusin? Pero hindi. Buti na lang nandito siya. Cheese stick. Mmm. Panalo.
Ano to? Parang may nalalasahan akong mangga.
Kaya nga eh.
No?
Mmm.
Sarap.
Crispy pata, guys.
Sawsaw natin dito. Mm.
Mm. <laughs> Yung lutong niya pa lang, kung naririnig niyo sa audio niyo, doon pa lang panalo na kayo. Lalo pa kaya yung lasa. Naku, masarap. Di ba?
Mm, oo.
Habang kumakain kami dito ng mga masasarap na pagkain, ay ano pa kaya ang mga services na ino-offered dito sa Eagle's Grill Restaurant?
Nagki-cater din po kami, tapos yung nag-ano din kami ng venue. For example, ah, birthday party, wedding, ah, at iba pa.
So ito naman guys, yung ating kakainin ang mixed seafood.
Mixed seafood.
Meron din itong crab, squid, shrimp, tsaka ilang mga veggies. Meron bang? Akala ko may scallop, wala pala.
Meron, ayan, no?
Ayan, meron itong shell.
Scallop.
Yan guys, so mixed seafood nila. Meron pala dito. Sige, kuha ka na. Yan, kainin na natin to. Gusto ko naman kainin, syempre, etong hindi natin natikman, like etong nasa shell, scallop ba to?
Yung sa ilalim. Scallop na.
Yan, yan, tikman mo.
Ay, ito, kunin ko. Squid.
Squid. Isa ito sa mga kasali dito sa mixed seafood. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Dito sa may shell. Yan, nakikita nyo ba? So tara, kain tayo. Yan. Hmm. Grabe, no?
Guys, oh. Mm.
Sarap.
Timplado, no?
Mm.
Pati itong shell, guys, kapag hmm, tinikman mo, may lasa, andun yung lasa, andun yung timpla.
Mm. Mm.
Mm, sarap! Isa sa nagustuhan ko dito sa Mixed Seafoods, eh, yung, yung timpla, yung sauce niya, eh talagang napakasarap.
Hmm.
Kahit nga, sabi ko nga kanina, itong shell, eh pwede mo siyang sipsipin, itong shell, dahil andun pa rin yung sarap talaga yung timpla nitong mixed seafood.
Oo nga.
Tsaka, may mga veggies din siyang kasama.
Veggies.
Kagaya nito, ano to?
Sitaw?
Yan, sitaw, parang sitaw.
Kunin nga natin.
Naku guys, kapag naghahanap kayo ng seafoods dito sa Eagle's Grill, eto mare- marerecommend ko ito sa inyo. Mixed seafood ng Eagle's Grill, panalo guys. Eto, orderin nyo to, hindi kayo magsisisi. Masarap yung timpla, halo, may crab, shrimp, squid, veggies, and then yung shell. Panalo na kayo doon. Mixed seafood kare-kare, perfect sa akin, panalo, sobrang sarap. Ano? Ano masasabi mo sa chop suey dito sa Eagle's Grill?
Yung chopsuey nila, hindi siya common na chopsuey lang. May mga squid din pala.
Mm.
Kaya?
Kompleto recados.
Oo. Tapos yung kakaiba nga is may squid.
Wow. Ito naman ay beef mushroom.
Beef mushroom. Hmm. Hmm.
Mm. Yung beef mushroom nila ay talagang napaka-creamy. Tsaka isa din sa nagustuhan ko ay malambot yung meat.
Mm.
No, pati yung mushroom talaga kapag hinaluan mo ng meat, talagang creamy, masarap, malambot nguyain. Panalo, isa sa mga uh, best na pagkain, na dish na pwede nyo ma-order dito sa Eagle's Grill. Grabe. Ano pa?
Maraming marami pa ang mga pagkain dito na dapat niyong matikman. May bulalo sila, sotanghon gisado, iba't ibang luto ng mga crabs, may mga chicken wings din, calamares, grilled squid, sweet and sour shrimp, crab Shanghai at napakadami pa.
So iniimbitahan ko po kayo na pumunta dito sa Eagle's Grill Restaurant.
Wow.
Dito po ay mura lang yung mga pagkain, ah, pangmasa po, pangmasa. At saka masarap po. Hindi kayo magsisisi. Pag natikman nyo, babalik-balikan nyo. Promise.
Thank you po, sir, for your take out. Ah, sana po nag-enjoy kayo dito sa aming ah, restaurant. Balik-balik lang po kayo. Thank you po.
Wow, thank you! So eto guys, tinake out na lang natin yung sobrang pagkain dito sa Eagle's Grill. Kaya kung naghahanap kayo ng isang restaurant na masarap, sulit, maganda at mas abot kaya, puntahan nyo lamang etong Eagle's Grill Restaurant. Kag kana, makaong kita.